Ito nga yung kainan sa Taytay Rizal na kahit hindi na i-vlog o ipakalat sa social media, eh talagang pinipilahan sa umaga. Eh paano ba naman, talagang sikat na sikat sila dito sa Taytay Rizal. Meron lang naman sila dito ang legendary na pork chop na madalas orderin dito ng mga tiga Taytay Rizal. Simpleng kainan lang to sa umaga pero talagang kinakainan ng madaming tao. Ito ang Ka Zeny's Porkchop. Nagsimula sila sa paglulugaw noong 1980s. Pero binago daw nila kasi sinabihan sila ng lola nila na mag-pork chop na lang daw. Hanggang sa nagtuloy-tuloy at eto, nagsiserve pa rin sila tuwing umaga. Mula 7 a.m. hanggang 10 a.m. or 11 a.m. May mga lutong ulam din sila tulad ng munggo at bopis. Pero ang talagang sikat dito at dinayo ko ay yung kanilang pork chop na nagmamantika.
May kanin, 95.
Lalagyan mo pa ng sili, sabay bubuhusan mo ng patis at suka. Ay nako, panalo. 95 pesos lang yan with rice na. Pwede ka rin humingi ng mugmog. Eto nga pala yung tira-tira na galing sa pork chop. Libre lang pero timingan lang din. At syempre, hindi rin mawawala yung libreng sabaw nila na mainit-init. Bale, sinamahan kami dito ni Bangis Talonggis kasi nakita ko yung post niya na may FT siya na malaking pork chop. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain, eh located sila sa number 83 S. Mateo Street, Barangay San Juan, Taytay Rizal. Likod lang sila ng Mighty Mart at malapit lang din sila sa Kalayaan Park. Ito ang kanilang FB page. Ilang pork chop po yung naubos nyo sa isang araw?
Pinakamalakas na yun, no, ano, 300 pieces.
300 pieces? 7 a.m. to 10 a.m. yon.
Minsan, tas magka minsan, 11.
Pork mon, mosim-mosim. Sinigang.
Sinigenggeng.
Itong pork chop, lambot ah. Mm. Mm. Ganito daw yun guys eh. Patis, sabay suka. Yan. Lambot ng laman, no?
Lambot, pare.
Lambot eh, no? Matayin niya to. Uy. Oo nga, okay nga. Patis sabay suka. Guys, ito nga daw yung puntahan ng mga lasinggero pag inaabot ng umaga.
Uy.
<laughs> Diba?
Hindi ako lasinggero ah.
Uy, hindi siya lasinggero, ah, idol, ah.
Wala kami kasamang lasinggero dito ah. Hindi mo naiwalay agad yung ano laman sa buto.
Sobrang lambot, no?
Hmm. Oh, kuha ulit tayo. Kuha tayong sili. Hmm.
Bisa nito guys. Ito to yung ano, kung tawagin ay mugmog. Halimbawa, pag umorder ka ng pork chop, order po ng pork chop, penging mugmog.
Oh.
Ganon.
Bibigyan ka nila.
Oo, kapag meron lang, di ba?
Oo, di ba?
Ito yung tinapyasan ng mga liempo eh. Pork chop pag piniprito. Ito yung mga tinapyasan niya. Ayan oh. Tikman natin man yung mugmog. Libre lang to ha. Kung meron lang, di ba? Crunchy. Parang kumakain ako ng chicharon. <laughs> Yung lasa chicharon eh.
Uy.
Lupit na, libre lang itong mugmog. Bopis.
Bopis.
Itong bopis nila ay 40 pesos.
40 pesos.
Kalahati.
Kalahati. Teka lang. Ang lag. <laughs> Ito itong bopis nila guys ha. Manamis-namis. Pwede rin. Munggo.
Ayun yung tandem. Munggo, sabay sasabayan mo ng pork chop.
Uy, munggo sabay pork chop. So, munggo muna tayo. Sarap nito munggo ah. Ah. Sabay pork chop. You know. Sabay sili.
Uy.
Perfect tandem nga siya ah. Munggo sabay pork chop. Kaya sa mga gustong pumunta dito guys, malapit lang sila sa may Kalayaan Park. Dapat agahan nyo. Dapat alas 7 pa lang nandito na kayo. Kasi hanggang alas 10 lang sila ng umaga. Sold out agad yung mga binibenta nilang mga pagkain. Sarap. Sabaw oh. Tapos papartneran mo ng mountain bike. <laughs> Sarap.
Ay,
Grabe guys, panalo dito.
ito kasi yan.
Ah, dudurugin muna yung sili, no?
Tapos ganito. Ayun yung main yan, ayun oh.
Kapag sasabay, suka tapos patis oh.
Dahil pasikat ako, magsisili rin ako. Joke lang.
Yun, no?
<laughs> Pasikat ka rin pala, idol.
Sabi ko sa'yo, taba pa lang. Ayan, no. Yung sili. Pero di ako magsisili, ah. Siyempre, dapat yung partner niyan, mugmug. Ito yung masarap dyan. Ayan, no, yung nagmamantika.
Uy.
Yan, mugmug. Tapos sasabayan mo ng munggo.
Uy.
Munggo. Uy. And the best. Baka magsasabaw. The best to sa Taytay.
So guys, sinamahan nga pala kami ni Bangis dito kasi kwento niya, sa tuwing ano, nagiinom daw siya inabot ng umaga.
Uy.
Dito siya nagiinom.
Ah, dito pala nagiinom to.
Food trip!
Food trip pala, food trip.
Lasinggero ang loko-loko. <laughs>